Hello mga kailongga, mayong aga sa aton tanan.
So
For today's video nga po mga kailongga, tara samahan niyo po ako, magluto po tayo ng atin pong uulamin sa ngayon.
pero
Pero bago nga po ang lahat mga kailongga, ali dito nga ho mga kailongga, manguha po pala tayo dito ng abalong at takway.
ba
Dahil wala po tayong maibang maiulam sa ngayon, ito nga ho muna mga kailongga.
ay bay konting
Diskarte nga lang po para makapag-ulam po tayo.
ito
Ito nga lang po ito mga kailongga ay abay sampat na po ito para po sa amin.
in
Alam nyo naman ho, hindi naman po talaga kami mapili o pihikan sa anumang inuulam. Siyempre kung ano nga lang po yung meron sa mesa ay pinagpapasalamatan na rin po namin iyon.
am bali
Dito nga ho mga kailongga, atin pong linisan ito pong takway.
ali
Panit-panitan o kuhaan lang po natin ito ng panit.
pagkatapos
Tapos nga ho niyan, abay atin na po itong huhugasan ng mabuti.
bali
Bale, tatlong beses ko po itong hinugasan dito mga kailongga. Hindi naman po sa lahat ng ganap ay kailangan po talaga nating videohin.
Hindi
Alam nyo naman, ubos oras po tayo dito.
in to
Pagkatapos nga ho nating hugasan iyan, abay isusunod na rin po natin ito pong dahon ng abalong.
sa
Ibang lingwahe mga kailongga, itinatawag din po pala itong dagmay. Kaya nga ho, sa Tagalog kung tawagin din po ay dahon ng gabi.
kay di
Ito nga ho, hinuhugasan po natin ito at saka atin na po itong pilo-piloon.
Siyempre
Siyempre, bawat po talaga probinsya ay iba-iba po talagang style sa paglinis nito. Kaya nga ho, sa pagpilo-pilo po nito mga kailongga.
kaya tapos
Tapos nga ho nating hugasan at pagpilo dito, abay eto na nga ho tayo, tayo na rin po magdadabok-dabok ng atin pong kalayo.
siyempre
Pagkatapos nga ho nito, abay ito na nga ho, isusunod na rin po natin itong kawali. Lagay po pala tayo dyan ng kaunting mantika.
ali eh,
Habang pinapainit po natin itong mahiwagang kawali natin, abay magsuslice na rin ho tayo dito ng gagamitin po nating mga laman.
pagkatapos
Tapos nga ho niyan, abay ito na nga ho, tayo na po magigisa.
ay
Gigisa lang po natin dyan yung bawang, sibuyas at luya.
ya para
Kailongga, parati tayong may luya. Iwas panuhot ba, char? <laughs> Sunod na rin ho natin igisa dito ito pong ating takway. Sa mga nagsasabi po dyan na makati daw kuno ito kapag ito po ay hinalo-halo, atin po balibalik rin.
ay abay
Sa totoo lang mga kailongga, huwag po kayong maniwala sa mga sabi-sabi. Dahil ang totoo po niyan kapag hindi po ito naluto ng mabuti.
ay ti
Totoo nga po ang chismis, talagang makati dito, makati doon.
kuman
Makamot ka lang ng kung ano-ano, char. <laughs> Tapos nga ho natin ilagay dyan yung abalong o dahon ng gabi.
abay
Ito nga ho, maghihintay na po tayo dyan na maluto po ito. Nga po iyan mga kailongga, abay ito nga ho, magsaslice po tayo dito ng tinatawag po naming kotsa.
to
Baga nga ho mga kailongga, kung wala po kayong dahon ng sibuyas ay pwedeng pwede po ito.
ay
Sa ibang bansa ho pala mga kailongga ay nakikita ko nga kinakain pa nila ito na pure.
to
So dito nga ho sa atin banda ay mangilan-ngilan nga lang yung nakakaalam na pwede pala itong kainin.
or in
Totoo lang mga kailongga, ay hindi lang naman ito pwede kainin, igamot din naman ito.
to
Diba mga kailongga, lamang talaga ang may alam. Tapos nga ho natin manalangin dito mga kailongga, syempre ito na nga ho, kumain na po tayo dito.
tam akay sarap
Yan mga kailongga, dahil nakabot ka sa bidyong ito, gusto mo pa Ng ganitong klaseng mga content, mga tipid gulay ulam idea, mga hilamon hindi mo pa alam na pwede palang kainin o ulamin.
kung gusto Mga As Pag Mga
Hinihintay mo dyan. Kailongga, sa lahat po pala ng mga sumusuporta sa atin ay maraming maraming salamat po sa inyo.
Pre
Kung wala po kayo, eh di wala din po tayo ngayon dito. Nga po sa inyo, tayo po ay ginaganahan gumawa ng mga content.
To At
Hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us!